Grabe yung kuan ho, ah. Akalain mo, ballpen. Kasan-o mo lang na gintunaan? Oh. Dapat ginatipon mo gali ang imo ballpen na ginagamit, insan?
Oo, nakatipon ako.
Ginatipon mo?
Oo.
Kaya grabe ka busisi ho, ah. Kanya-kanya talaga ning kuan ng tao, no? Kailangan 5 minutes para may kuan daw. Ad. Tapos pabutangan ko na lang ni di kisame.
Oo, ipadungan mo na.
Padungan ko.
Kung may ano rin, pwede.
Didtong pertahan mo, ho.
Oo.
Magkakuan ang indo ni Toto. Gaproblema si Toto sa isda, yadto gali, ho. Baw. <laughs> Hiwa lang didto ka utod, oh. Pag i-upload mo sa YouTube, hindi na mabura-bura ni, aber makuan pa cellphone mo, yadto na sa YouTube. Hambal ni Estela nang isa na adlaw sa akon. Di ba gadrawing-drawing na siya? May ipakita ko kuno sa imo kung maghambal kuno siya, "Wow, ang ganda!" <laughs> Sabi ko pa, sa una lang talaga di maganda.
Sa tuna lang naman, ah. Kaya